Hindi yan yung sa nasa isip nyo. Ito yung isang particular na pagkain namin na may kanin siya, tas lahat ng uri ng luto sa baboy ay nandun na. Kaya huwag kayong matakot pag sinabing kanin baboy.
Ano nga ba talagang nasa isip mo kapag sinabi ang salitang kanin baboy?
Nilagyan namin ng kanin at iba't ibang klaseng luto ng baboy.
Lahat nandun na. Sisig, liempo pork chop. Ika nga sabi, the bigger the better.
Kakaibang pakinggan, kaya talaga namang nakaka-curious tikman. Pinagsama-samang paborito, siguradong ultimate putok-batok experience na naman to. Sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito mismo sa bayan ng Plaridel, Bulacan. Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
Welcome dito sa Plaridel, Bulacan para tikman itong ultimate putok-batok version naman nila ng kaning baboy kung tawagin.
Alis na ako, tol.
Hindi, wag.
Nakakatakot yung nilapag mo eh.
Mukhang okay naman eh. Sila naglapag niyan eh. Pero nakakatawa yung konsepto na ultimate siya na ganyan, pangbarkada, pangpamilya.
Oo.
Mamaya na natin pagchismisan kung anong laman niya. Kukuha muna ako dito, tol. Sabay na tayo.
Sige, tol.
Ay, bubo yung chicharong bulaklak doon. <laughs> Oh.
Dito na lang ako. Yeah. Ano ba to, tol?
Smoke bagnet, tol.
Smoke magnet.
Uso mga smoke dito.
Cheers.
Okay, cheers. Uy!
Mm.
Lambot nun. Lambot, in fairness. Pero hindi ito yung main order talaga namin eh.
Mm.
Meron kaming sarili mga Kabs na kung tawagin, ito talaga yung kaning baboy. So may kanin siya sa gitna, ano yung rice niya, ano yung kanin, tapos may mga baboy sa paligid.
Mm. Oo.
Kaya sa kaning baboy. Interesting, di ba?
Oo, tol.
Kinis nung itlog, tol.
Ang ganda ng itlog na yan, tol.
Basagin na natin yan, oh. Oh.
Uy!
Ihabol ko lang dun sa chicharong bulaklak kanina.
Try ko nga yung itlog ko kung ganun din. Oo.
Naglaba sa Java.
Ayun na. Mm.
Evan, excited akong tikman eh.
Ano yan?
Pork belly na in-smoke mga Kabs.
Yan nga.
12 oras na nasa smoker.
Tagal nun.
Saan ka makakakita ng mga ganun ngayon dito sa Pilipinas? Eh, napakadalang na lang. Ayan oh. So kusa na siyang lumambot at naluto sa usok-usok lang ng 12 oras mga Kabs. Belly to ng baboy.
Smiling face ka na naman.
Try mo, tol.
Tatry ko.
Ayoko muna mag-talk.
In-explain na ni Kabs Chess to. Tikman na lang natin.
Basta mapapangiti ka lang, yun lang.
Mm.
No words can explain, mga Kabs. Ang lambot, ang smoky, ang lasa. Siguro kasi hindi naman siya pinirito, hindi naman siya pinakuluan. All natural flavor pa rin kasi nga smoke.
Bibihira, tol.
Bira to.
Yung makakain tayo ng ganitong lasa na, ito lang, na nasa harap lang tayo ng kalsada. Di ba?
Ito nga pala, no? Roadside po yun. Nasa main highway po kami.
Oo.
Nakaharap, kaya makarinig kayo ng mga tunog ng daan, tricycle, mga ganun, truck.
Kasi kadalasan, yung mga ganitong timpla, ganitong lasa ng pagkain, matitikman mo yan sa medyo social na lugar. Pero ito, masang-masa yung harap natin, tol.
Totoo.
Pero ganito yung lasa ng sinaserve sa atin.
Ang lambot tol eh. Tingin ko nga, kaya natin tirahin ito nang hindi naaabot mamaya sa mga nasa off-cam eh.
Ay, wala na. Hindi natin paabutin yan dun.
Ayun, no? Ayun, no? May kumukontra na dun, no? Oh. Oh? <laughs> Wala man lang kaya effort effort.
Pakita muna natin pala kung ano yung mga laman nitong tinatawag nila na kanin baboy.
Ayan, tol.
Yan nga, may kanin, may itlog, smoked bagnet, merong pork chop, may smoked sisig, may liempo. Isipin mo yun, tol, sa halagang 250 pesos, ganito na karami yung ulam mo.
Only rice pa, tol.
Only rice pa.
Meron pa nga sisig, pero smoke version po. Kumbaga, kung yung original iniihaw, ito ini-smoke, ni-level up pa.
Yan.
Ini-smoke, tas pinalutong. Teka ah.
Oh.
Nakita ko ano eh.
Ano yan? Tako po.
Mga paborito natin eh.
Nako.
Kukunin ko na to ah. Natatakot ako kasi ba malaglag yung tray mga kapsi, kaya dahan-dahan lang eh. Yan. Tapos, meron kang sausawan nakita ko kanina eh.
Ayan.
Ginamit mo eh. Typical crispy pata. Kung ano ka makalasa ng crispy pata, yun yun.
Teka, magkano nga to, tol, yung tray nila na to?
Nasa halagang 5,000 mga kabs. Pero grupo na kasi kayo dun.
Oo.
Marami to. Mahirap na tumbayan. Napakadali tignan pag pinapanood na, oh, kaya ko yan.
Oo.
Pagkarap mo to mga kabs, hindi.
Hindi mo kaya.
Hindi mo siya kakayanin tumbayin. Magtawag ka ng kaibigan, katropa, kabarkada, mga kajambo.
Oo.
Ubus yan.
Pati yung kaaway mo, yayain mo. Para medyo kabahan naman sila.
Para bati na kayo. Uy, no? Hindi man lang iniwa-iwa. Talagang buhay papakain.
Uy. Excuse me. Yan.
Uy!
Ang daling bumitaw.
Ang kagandahan dito sa Pork Chop Express, mga kabs, yung kitchen nila na nakikita sa likod namin, open talaga. So kapag umupo ka dito, tapos umorder ka, makikita mo yung order mo niluluto. Para sa akin, good point yon kasi habang hinihintay mo yung pagkain mo, nakikita kung paano galawin, kung paano lutuin. Hindi katulad nung wala kang idea. Transparent, nakikita mo.
Tsaka di ba, tol, marami yung ano, yung mga gusto mag-date na tara doon tayo kumain sa niluluto sa harap natin yung pagkain.
Oo nga.
Ayan, pwede kayo rito. Doon kayo tumambay. Medyo mag-amoy smoke lang kayo. Pero at least ma-achieve nyo yung gusto nyo.
<laughs> Kung gusto nyo naman ng budget meal na niluluto sa harap nyo yung pagkain na date, pumunta lang kayo kay Manong Goy.
Ayun, si Manong Goy.
Oh, lulutuin <laughs> sa harap mo. Ay, pinsan mo.
Happy. Pinsan niya, pinsan niya.
<laughs> Lulutuin sa harap mo yun eh.
Pwede bang kumain muna tayo?
Ay, oo nga. Kain muna tayo.
<laughs> Kain muna tayo.
Enjoy muna natin.
Mga Kabs, ano to ha? First meal of the day.
Tama yan.
Yeah.
Ayos lang.
Hello po. Hello po.
Amin to, binigay sa amin to ah.
Narinig ko
Gravy.
Oh.
kanina, sabi nyo, pangmaramihan to.
Oo, totoo naman.
Kaya nandito ako ngayon.
Sino ka ba? Si Jumbo ka ba? Si Dayo o si Manong Goy?
Kapit bahay to, kapit bahay.
Kapit bahay.
Yung hindi mo inaasahan, no?
Narinig mo kanina, pang maramihan to, di ba?
Mm.
Pero binanggit din namin, barkada.
Ah.
Hindi ka naman namin barkada eh.
Kapit bahay nyo naman ako eh.
Eh, kapitbahay ka lang namin. Hindi lahat ng kapitbahay mo, barkada mo.
Oo, chinichismis mo lang kami.
Pero, mababait kayo.
Mm.
Ay, oo nga, tol.
Di ba?
<laughs> Totoo naman yun.
Mababait kayo eh.
Totoo naman yun.
Ginamitan agad ng susi eh.
Oo.
Okay na?
Sige.
Okay lang yan. Ba?
Salamat ah, ang babait nyo talaga.
Konti lang ah. Dito ah, konti lang to ah.
Oo.
Konti lang dito.
Oo.
Oo. 12 oras pa yan eh.
Ayan oh.
Maghihintay pa kami ng 12 oras eh.
Oh.
Hmm.
Oh.
Oh.
Aba, kunin ko sana ang buo to eh.
Ah, ayaw mong lumakad, ah.
Ito na lang.
Aba?
Hmm.
Okay ka na?
Hindi pa.
<laughs> Hindi pa? Aba! Uy!
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan mong kinuha. Anong balak mo dyan?
Kainin.
Grabe naman to. <laughs> Sige na, doon ka na.
Thank you po.
Bukod dyan, meron pa siyang isang buong sisig, oh.
Mababait nyo talaga.
Meron pa siya isang plato to, o isang plate, sizzling plate.
Kain tayo, guys!
Alam mo, tol, kung anong nakakainis dito?
Ah.
Pag aalis, nagpapaalam. Pagpapasok, bigla na lang papasok.
Oo nga, no.
Wala man lang, pwede po bang pumasok?
Napapansin ko rin yun, ah.
Walang ganun. Bigla na lang siya papasok.
Wala man po sa script yung mga timing ng pasok niya, kung saan na lang siya nagdedesisyon. Pero yung pag-alis niya, magpapaalam pa sa atin.
Nagpapaalam pa. Parang nangiinis pa eh.
Grabe ka na, Jumbo. Jumbo na kapitbahay namin. Lagi na lang ganun. Si Manong Goy na lang kaya balik natin, no?
Mas okay pa yun. Nakakatulong yun eh.
Mas okay yun, kaso masungit yun eh.
Ah, oo.
Masungit yung Manong Goy eh.
Oo. Naalala ko, hindi pinagsalita nun si Perry.
Yung tawag sa atin, Totoy.
No, mga tutoy daw.
Matanda na kasi eh. Manong Goy ito eh. Grabe Manong Goy na yun. Hanggang dito, umabot.
Oo.
Plaridel, Bulacan. And dyan na mga kabsa, medyo konti lang yung nasasabi namin kasi gusto namin siyang enjoyin ng enjoyin talaga.
Mostly dito, mga smoke. Ultimo bagnet. Kumbaga, i-smoke tapos piprituhin. Pag nag-dry siya, mas maganda siyang prituhin, mas malutong.
Yan.
Ganun din yung sisig nila. Tapos ganun din yung mga, yan, yung mga pork nila. Kaya ito, ang hirap palagpasin nito mga Cubs. Kasi matagal talaga siyang gawin.
Oo.
Kahit sa backyard, hindi ko pa ginawa to. Kasi wala akong time ng 12 <laughs> oras na nasa backyard lang ako.
Kung tama yung pagkakaalala ko, halos lahat nung nakalapag dito sa atin, parang nailuto mo na sa backyard yan.
Oh, yung pinagsama-sama, no?
Oo.
Kaya nga tawag natin sa kanya, tol, ultimate putok batok fiesta na naman.
Iyan.
No? Ang dami ng ganun ng vlog natin eh. Pero part by part yan eh.
Oo.
Ito yung part or episode na nasa labas tayo.
Tsaka siyempre, bukod dun nga, sa ultimate putok batok, siyempre, huwag natin kalimutan yung kanin baboy.
Oo.
Di ba? Na dinarayo ito, tol.
Unique, mga Cubs, no?
Oo.
Kaning baboy, literally, kanin na may baboy sa paligid. Hindi po siya yung iniisip yung kaning baboy.
Oo. Oo.
Alam natin yon. Pero hindi ito yon.
Ano siya? Kanin baboy.
Kanin at mga baboy na luto. At dahil pasok na pasok siya sa tema, pasok sa banga, kumbaga, eh mag-iwan tayo ng Team Canlas TV sticker dito sa The Pork Chop Express Grill House sa Plaridel.
Yan.
Dahil nga ultimate na ultimate experience dito at talaga namang manyaman Keni.
Uy, alam ko, hindi pa outro yan, tol.
Hindi pa tol. Masyado pang maaga.
Oo. O, di ito na nga, tol.
Ayun, narinig ko na nga tol, yung blip.
Andito na tayo. Plaridel, Bulacan, tol. Dito nga sa The Pork Chop Express, kung saan nilapagan nila tayo ng sangkaterbang mga pagkain dito na pwede pampamilya, pambarkada, pambarangay. At syempre, nilapagan din nila tayo, tol, ng kanin baboy na ang daming ulam, tol. Kanin na unlimited.
Iba pa rin talaga yung impact sa akin. <laughs> Kailangan tayo ng kanin baboy.
Iba talaga ang impact ng kanin baboy, tol.
Oh, okay.
Na dapat matesting ng mga Cubs natin yan, tol. Kaya naman.
Aga ng mga uwak.
Oo nga eh. Sa The Pork Chop Express ay mapapakambak dahil sa isang plate, dami mong makakagat. Pork chop, sisig, bagnet, itlog, at liempo. May kaning baboy.
Yun na yan.
<laughs>
<laughs> Nabitin ako eh. Naghihintay pa ako eh.
Yun yung ending nun eh. Ayan. Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko.
Kanin baboy. <laughs> Kala ko saan papunta yon. Gets ko yung tono.
Oo. Ayos, tol.
Oh, excited nga si camera woman.
Ha?
Kinakanta niya eh.
Oo, kasi iniisip.
Kahit di niya alam lyrics eh.
Naguluhan ako kasi nagkaroon ng chicharong bulaklak sa plato ko eh. Hindi ko na alam yung lyrics ko eh. Ayan.
<laughs> Kaning baboy. Mabagsak ko na agad to ha.
Ayan na.
Kaya naman attendance check mga Kabs.
Ayan na.
Kung alam nyo rin kantahin yung original song nun, kalimutan nyo muna yung lyrics nun. Pakinggan natin muli. Itong lyrics na nakalagay dito, kakantahin niya ni Mayor TV. Bigyan natin ng pagkakataong ulitin. This time, meron ng kasamang music. Let's go!
Wala bang sasayaw sa likod natin?
Ay, hintayin mo. Malay mo, dalawa sila. Ayan na.
Eto na.
Ready na daw sila.
Birahin na natin.
Oo.
Sa The Pork Chop Express, mapapakambak dahil sa isang plate, dami mong makakagat. Pork chop,
<laughs> Nakahang din sila.
pork chop, sisig, bagnet, itlog, at liempo. Ang kaning baboy. Galing! Hindi ko nakikita pero feeling ko ang galing nila.
Hindi ko rin masyado napanood, pero kayo na po ang bumoto sa baba kung Team Shaker o Team Kapitbahay.
Yan. Yan.
Hindi rin namin nakita masyado.
Ako hindi ko nakita.
Sumisilip-silip lang ako eh.
Yung choreography ni Berry parang pang-Adonis.
Ano masasabi niyo sa performance niyo? Mahusay. <laughs> Oh, may bago!
Yun, ganun dapat.
Oo.
Nagbubukas ka ng dictionary.
Oo. Luma na to eh. Luma na yung mga salita niya eh. Puro mahusay, ayos, magaling.
Ang papangit ng mga words mo eh.
Ay, ekselento.
Medyo mali lang ng konti, pero at least.
Namali lang ng isang vowel.
<laughs> At least meron siyang personal touch.
Oo, ekselento kasi jumbo.
Oo. Oo.
Excelente kasi namin.
Excelento.
Ekselento.
Yan.
<laughs> Parang ito, ekselente.
Yan.
O dito, correct na.
Oo.
Okay lang naman mali-mali sa kanya eh.
Oo.
So ito, ekselente. Okay ito mga Kabs. Pero kung hindi nyo naman gustong gumastos at hindi naman kayo grupo na para tumira pa ng 5,000 ganito, merong kaning baboy at ito talaga ang main at palagi.
Oo.
<laughs> Bakit talaga eh, no?
Kanin.
Iba talaga eh, no? Ano masabi ko?
Kanin. Kanin.
Kanin baboy.
Kanin baboy.
<laughs> Di ba? Iba kasi yung impact. Pero ito talaga yung bida dito.
Oo.
Kanin baboy. Magkano nga ito, tol?
250 lang, tol.
250. Ayan, 250.
Only rice.
Ayun.
Only Java rice yan.
At kahit nakikita nyo kaming maraming pagkain na ganito, gusto ko lang ipaalala na ang video na ito ay hindi naman talaga promosyon o kung ano pa man, advertisement. Ito ay kusa kami pumunta dito at gusto namin subukan ng mga pagkain. Ultimate na ultimate talaga para sa Team Canlas at para sa inyo, Cubs Nation.
Yan.
Yan.
Tsaka siyempre, kung meron kayong masasuggest na pwede naming testingin din, yung mga ultimate, ultimate na ganyan, <laughs> ako wala akong inuurungan. Iko, ha?
Kanina, takot na takot ka kanina. Lumalaki pa yung mata, wala daw sa inuurungan. Kanina, nakapikit pa yan.
I-comment nyo na dyan kung ano yung mga ultimate, ultimate na gusto nyo ipatesting sa amin. Wala akong inaatrasan. Puntahan natin lahat yan, ha?
Ultimate sili? <laughs> Ultimate sili, tol?
Basta hindi kakainin, okay lang. May nagsaserve ba ng ganon? Ultimate sili.
Meron! Ultimate spicy, mga ganun. Malay mo, meron mag-comment nun, lagot ka.
Apaka-selfish nyo. Paano naman kami? <laughs>
Bahala ka pag may nag-comment na, meron nga sila, o kaya magde-develop silang ganun.
Wala. Pag may ganon, sisiraan ko sa social media.
Lagot ka. <laughs> Hindi pa namin nauubos, busog na kami mga kabs.
Oo.
Sa tingin pa lang, sana pati kayo, sa tingin pa lang nabusog namin kayo. Well, worth a try itong 12 hours na in-smoke na pork belly. Garantisado to mga kabs. Ako mismo, personal kong opinion, gustong gusto ko to kasi hindi ito common na matitikman mo.
Oo. Totoo yun.
Masa place pero merong ganito. Magaling sila sa mga smoke-smoke.
Ako, sa lahat ng ito, ito, kailangan yung tikman. Ito.
Hindi na nga namin paabutin off-cam to mga kabs eh.
Oo.
Yung mga tao sa likod. Amin na to. Kaya kumuha na yan si Jumbo kanina, safety eh.
Oh, bigyan na natin siyang french fries <laughs> mamaya.
Ayun, sana nag-enjoy kayo, no?
Yan.
Sana natuwa kayo. Sana naibigyan namin kayo ng bagong ideya kung saan may magandang subukan na bagong kainan. Well, hindi naman siya technically bago, pero isa sa mga must-try na kainan dito sa atin sa Pilipinas, particular dito sa Bulacan.
Oo. Yan. Iyo.
At syempre, sana hindi namin nakaligtaan, no, na nabigyan sana namin kayo ng isang maganda, masaya, maligalig na ngiti. <laughs> Ligalig yan. Dahil ang ngiti ay nakakaawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad nito. Uy! May papauti pang <laughs> ano yan?
Ha?
Ano yan?
Kaning baboy.
Kaning baboy.
Kanin baboy.
Oh, walang G.
Walang G.
Kanin baboy.
Ngiting ka... Patingin nga nung ano, ngiting kanin baboy.
Ayan na, ayan na, oh.
Patingin. Bakit ganun si Jumbo? Parang nagpapakyut.
Oh, parang naging ka...
Feeling ko may pinagpapakyutan yan sa, ano, sa nanonood sa atin.
Tol,
Natural yun, tol. Natural, natural.
paano naging natural yun yung kanin baboy naging baboy? Ah.
Parang nagpapakyut talaga siya eh.
Nagpapakit, tol? Nagpapakit?
Oo eh, parang may pinagpapakyutan siya eh.
Siguro subukan natin siya sa atin yan sa bonus clips, mga kabs.
Oo.
Next na po. Padating na po ang bonus clips after nito. Pero hingin lang natin ang ngiting kanin baboy ni Perry. Gusto ko talaga yung mga off-timing niyang ganun eh. Hindi man sinasadya yun eh.
Nag-isip pa eh. Nag-isip pa siya eh. Tapos ang dulo niya, mali eh.
<laughs> Ang sarap manood nung nagkakamali sa camera, no?
Hindi niya tinawid dun sa Y eh.
Off-timing talaga yun, mga kabs. Parang skill niya talaga yun.
Oo, siya lang nakakagawa nun.
Yung mga... <laughs> O sige na, ako po si Kabses!
At ako po si Queen B, Mayor TV.
<laughs> Haba na naman ang pangalan. At ito po, <laughs> ito po, TTV 2K24 lagi magsasabi, magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
O cheers! Cheers mga Kabs, rule number 2.
Cheers!
Ay, dapat dito pineapple juice. Pero manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out.
Alright! Salamat, Shaker Perry. Salamat, Kapitbahay.
Yeah.
Salamat, Camera Woman. Salamat sa The Pork Chop Express na located dito sa Plaridel, Bulacan.
Yeah.
Ang information niyan ay nasa description at kanina pa nakadisplay nung una pa lang ng video na to.
Oh, wala pang 1 second, nandun na yon.
<laughs> Yun na yung complete address niya.
Huwag kayong maghanap ng location. Wala pang 1 second, nandun na yung location nila.
Pagka-play na pagka-play mo, nandun na sa lower left agad yun. Hindi nyo na hahanapin pa.
Yan.
I-rewind nyo lang.
Go.
Okay, panoorin ulit nila. Marami kaming bonus clip na hinanda.
Marami ba?
Hindi pa nagagawa, pero... <laughs>
Hindi, alamin pa natin yung
Ay, oo. Kasi nagpapakyut talaga siya, feeling ko eh.
At saka tol, nagpasok kasi ako ng Battle of the Subscribers na paparating na ikatlong batch ng Cubs Chess Channel.
Ayun. Ayun.
Abangan nyo dyan sa bonus clip. I'm sure.
Ay, alam ko na kung sino nanalo. Alam ko na kung sino nanalo.
Uy!
Alam ko na kung ano napanalunan. Ang dami niyong dapat abangan sa Cubs Chess Channel yan.
Binabawalan ka na ng mga truck na i-spoil. Basta meron yan.
Hindi. Akala nila, kaya nila ako.
Patakip na natin. Kay Shaker Perry naman tayo. Paano tayo mo pa dinisisyon na?
Pwede na din. Pwede na rin.
Oh, lagyan mo daw ng shake mo, yung trademark shake mo. Time check, 9:27 AM. Papunta tayo ngayon ng Plaridel, Bulacan, mga kab. Samahan niyo kami bumiyahe doon. Pero bago tayo tumuloy sa mga susunod pa na bonus clips, bibigyan ko muna kayo ng mga konting pasilip tungkol doon sa pangatlong Battle of the Subscribers na gagawin ng Cubs Chess Channel. Eto muna sila. Let's go!
Ako nga po pala si Benji ng Navotas. Humanda kayo sapagkat hindi pa ako kumakain simula nung linggo. Diet ako pero ngayon kakain ako ng marami. Ang tataba nyo na eh. Puno na yung mga bituka nyo. Payat ako, marami pa akong paglalagyan. Kaya sigurado talo kayo.
At dahil dyan ay hindi na ako makapaghintay sabihin sa inyo kung ano ang makukuha ng kampiyon ng episode na to. Gusto nyo ba malaman? Yeah! Ang premyo ng kampiyon sa laban na to ay mananalo ng 20,000 pesos! Lahat sila ay maglalaban-laban dito sa Valenzuela para sa part 3 nitong Battle of the Subscribers! 10:11 AM nung nakarating nga tayo dito sa Plaridel at nauna nga dito sila Jumbo at si Mayor ay nakarating na. Tol, good morning, Tol.
Good morning, Tol.
Napakagandang sightseeing itong side na yan.
Oo, Tol. Ganun talaga.
Ano kaya nangyari dyan?
Pinasadya yan, Tol.
Ay, pinasadya yun?
Pinasadya yan.
Bagong style po sa mga gusto ng mga inspiration po ng Hilux. Lagyan nyo po ng ganun sa side.
Oo.
Maganda yon, di ba, Tol?
Ano yan?
Di ba style yon?
Ayan yung art ni Jumbo.
Oh, yun.
Si Turbo kaya.
<laughs> Ay, ayan, sige. Explain mo nga.
Eto, sinadya ko to.
Ah, sadya yan.
Oh, yan.
Kaya palang ganda.
Para maging kakaiba siya sa lahat.
Ah, kayo na pong bahala kung gusto nyo maniwala. <laughs> Oh, pati bigas ngayon, pinasok mo na.
Pero bigas, baka kailangan ng bigas. Nagbebenta po ako bigas eh. Mura lang po yan.
Sa bagay, ganun talaga pag may pick up ka, no? Pag may bigasan. Ito kaya, ano kaya laman nito?
May pick up.
Tulog mo ano eh, may natutulog.
Ay, may natutunan. <laughs>
May natutulog dyan.
Pati tao ngayon, business mo na.
Oo, Tol. Oo.
Bang, matindi pala tong Hilux mo, ah. Pangkabuhayan. Ah, tara na. <laughs> Kaya tayo, baka kung ano pa makita ko dyan.
Ito pa yung isa sa maraming bonus clips na sinabi ko, tol. Bukod dun sa Battle of the Subscribers, tol. <laughs> Tuloy-tuloy na ako.
Ang dami pala.
<laughs> Ito pa. Ayan. Mukha lang po siyang seryoso. Pero pala biro po yan, oh. Bigyan mo nga sila ng ano, ng drama na, hindi drama, action.
Yeah.
Na kumakain ka ng masarap.
Ayan.
Sige, action. Action star yan, ha? Oh.
Okay ba, Mayor? Kasi action dun.
<laughs> Ewan ko. Yung galaw. Yung galaw siguro, yung swag, no?
Yung galaw na lang, Mayor.
O, pa yung drama.
Drama. Parang parehas lang eh. Yun din yung kanina eh.
<coughs> Kapengi na lang horror.
Yeah.
Total, malapit na. <laughs>
Horror? Horror?
Malagay mo ba yun?
Parang iba eh. Ibang genre yata yun eh. Hindi yun horror. Basta, hindi ko na sasabihin kung anong genre yun. <laughs> Ito, action star to eh. Oo, kita mo. <laughs> Kakain ka pa ba, tol? Oh, hindi na natin hihingan ng action na kain niya.
Oo. Kaya.
Pero ayan.
Camera woman yata kaya mag-action eh.
O hindi.
Oh, lagot ka. <laughs>
Feeling mo kaya niya.
October 22 ngayon.
Kaya yung mga drama.
Alalahanin mo yung date.
October 22 ngayon.
Stop mo na yan.
Tigilan niyo ako.
Ayan, ang dami na po namin. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. At hindi pa rin namin kayang tibagin. Pero, kung meron sa inyo na malakas ang loob na kayang ubusin to, abangan nyo yung post ko kapag nag-post na ako ng naghahanap ako ng 10 subscriber na pwedeng tumira dito. Let's go! Tol, ba't parang tuwan-tuwa yan nasa tabi mo?
Ay!
No? Kinikilig tol, oh. Oh, tinan mo, oh.
Tol.
Ano ba meron dyan?
Kasi meron tayong cake, tsaka kape.
Ah, okay. Yun lang? Yun lang, masayang-masaya ka na?
Tol.
Grabe ka naman. Oh.
Masaya, di ba?
Oh, masaya, tol.
Alam naman natin na when the heart
Hmm.
Oo.
is happy, it reflects through your smile.
Oo.
Oh, the heart is happy, tol.
When the heart is happy,
Oh, yan oh. Yan ganyan mukha, yung heart niyan, punong-puno.
ikaw nga, kaya ba sabihin yan? When the heart is happy,
Wendy? Heart?
Oo.
ha?
Nakabaligtad yan ako.
<laughs> Uy, nasa mamahaling kapihan tayo.
Oo nga pala.
Baka kala nyo nasa isang snack lang tayo.
Sorry po, sorry.
<laughs> Uy, wag. Uy.
Ano ba yun? Ay!
Mabilis lang yun, tol.
Oh.
Heart is happy, tol.
When the heart is happy, it reflects through the smile.
See you soon.
Yeah.
Ngayon, if the heart is not happy, zip your mouth.
Wow, see you soon. Oh.
<laughs> Ooh!
Hindi.
Nasa kapihan po kami ah.
Sorry po, akala po namin nasa Isa Snack lang kami.
May drinks din kasi. <laughs> Tsaka merienda. Sige na, baka saan pa kami mapunta. Kailangan ko na takpan to. Hindi ko alam kung may next pa pagkatapos nito kasi baka umingay lang. Kaya bye-bye na muna.
Uy, basta lagi yung tatandaan.
Enjoy.
When the heart is happy, it reflects through your smile. If the heart is not happy, zip your mouth.
<laughs> Bye-bye. <laughs> Sige na. Ganda dito na, tol.
Oo, tol. Ang dami pagkain dito.
Oh, meron akong gustong ibalita sa'yo, sir. Ay, sir.
Ano yan, tol? Ano yan, sir?
<laughs> Meron akong gustong ibalita sa'yo, tol.
Ano yan, tol?
Kaya lang, natatakot akong sabihin dito, baka marinig ni Jumbo.
Bakit?
Buti na lang busy siya.
Tungkol ba sa pagkain yan?
Medyo, tol.
Eh, huwag mo iparinig.
Medyo. Kasi, nakausap ko si sir na may-ari nasa loob.
Oh. Oh.
Meron siyang gustong i-offer sa mga nanonood na subscriber dito sa video na to. Kung umabot ka dito, swerte mo. No?
Naku, swerte mo naman.
May chance ka. Ay mo.
Oo. Andiyan ka.
Mananalo? Ha? Mananalo?
Hindi ka kasali.
Ano mananalo? Wala. Wala, wala.
Hindi naman nakasubscribe yan, tol eh. Check mo yung cellphone niya, hindi nakasubscribe sa Team Canlas yan, sa Captures, tsaka sa Mayor TV.
Oo, hindi. Oo.
Yung tatlong hindi nakasubscribe yan. Tamo, doon ka na. Hindi ka mananalo dito. Si sir kasi may pinapamigay na worth, basta worth something. Siya na lang kaya tanungin natin. Sir, totoo ba yung bali-balita, sir?
Yes po, meron po kayong worth of 5,000 KTV room.
Worth 5,000 KTV room, tol. Ibig sabihin, yung 5,000 na KTV room, consumable, kasama na yung pagkain doon.
Ano?
Ang dami nun, tol.
Pakaswerte naman nung mapipili dyan.
Napakaswerte talaga. Isasama niya yung buong pamilya nila. Kung gusto nila, mag-reunion na sila dito.
Oo.
Basta kasya sila. Tama ba yun, sir? Baka naman di sila kasya. <laughs> Magkamali ako eh. Kasya naman daw, kasya naman. No, yan, sir. Kino-confirm natin na mula sa Pork Chop Express, worth 5,000 pesos, KTV, tsaka yung pagkain.
Yeah.
Ayun pa si sir, oh. Oh, confirm na confirm na talaga. Dalawa na sila nag-confirm. Eh, totoo na, totoo.
Teka lang, tol.
Oh.
Eh, siyempre, alam na kung ano yung mapapanalunan.
Oh.
Paano sila mananalo?
Ayun lang, oo nga pala. So napag-usapan namin, dahil wala kaming maisip na mechanics, eh yung pinakamahirap na game na lang. Tol.
Ang hirap yan.
Oo, sobrang hirap nito mga Kabs. Ang kailangan nyong gawin, mag-comment lang kayo ng maganda. Diyan sa baba.
Baka, pag may nag-comment ng literal na maganda lang dyan, ha?
<laughs> Hindi, pagandahan po ng comment tungkol sa pagkain nila, tungkol sa Pork Chop Express, at i-like at follow nyo na rin yung Facebook page nila na Pork Chop Express na nilalagay ko sa screen ngayon.
Yeah.
Puntahan nyo lang yan, i-like nyo yan, tapos i-comment nyo dito sa YouTube kung anong comment gusto nyo.
Tama.
Kami ang kukontak sa inyo. Iwan nyo lang yung Facebook ID nyo sa comment nyo.
Yun.
Di ba?
Tama yun, tol.
Oh, comment na maganda, yung maganda na galing sa puso.
Yeah.
Tapos ilagay nyo yung Facebook ID nyo sa baba.
Yun.
Kukontakin namin yun. Oo, parang wish ko lang to.
Oo.
Ayun, maraming maraming salamat ulit, sir. Ha? Thank you, thank you very much po. Naghihintay na. Uy, sir, thank you po ha. Thank you. Parang sa'yo to ha. <laughs> KTV worth 5,000. Unahan na lang sa comment section. Sila po ang pipili. Sila rin ang magsasabit sa amin kung sino yung napusuan nila. Tapos, popost na lang namin sa Facebook page namin. Let's go! Alright, thank you po!
감싸주겠니? 너만의 온기로 7 날 안아주겠니?